Una nyong gagawin, kumuha kayo ng lupa ng kapitbahay. Siguradong mataba to. <laughs> Kasi ito yung pinag-anuhan nila ng dati nilang halaman.
Tapos kinuha mo sa kapitbahay.
Hindi na nila yan alam.
Oh.
Tama.
Pagkatapos nun, ganyan lang talaga siya.
Iano mo na lang yung voice over.
<laughs>
<laughs> Sabi, ba't may ganun?
Ay! <laughs> Apaka <laughs> may, may ibon pa.
Ano yun? Sabihin sa comment. Ano po yung sound mo? Para kayong may inaano dyan. Eh, eh. Oh, ito.
<laughs> Bato. Bato. Wow, wala battery. Hindi battery.
Galing.
Wala pa oras yan. Alis muna. Putol-putulin ba? Isa-isa?
Baka mas mayabang yata ng hiwa-hiwalay eh.
Rap na muna, rap. Malit kasi daddy, dapat ginaganyan-ganyan muna. O, tusukin mo na ganyan. Yan. Tusukin ganon. Yan. Oh. One.
Kaya nga dapat kailangan malalim yung ano.
Oh. Next. Ay, baliktad.
Hiwa-hiwalay sila para in case na hindi maano yung isa, may mag-survive.
<laughs> Survive. Starstruck kasi talaga to.
<laughs> Meron agad ano.
After seven, seven weeks. So, yan guys, kailangan nyo lang hiwalayin yung mga ano, yung, oo.
Wag mo nang malalim. Yung tama lang. Kasi nabubulok yan eh.
Dapat mababaw lang kasi pag malalim, hindi na makahinga yan.
Nahubad na.
Opo, namatay siya.
Ilagay hole.
Hmm, po. Malaman natin kung ilan ang makakasurvive guys. Update na lang namin kayo sa susunod na video. Kung ano, tsaka mo na lang i-upload mami pagka ano. <laughs>
So, yan guys, nilipat na natin. Yan na siya, malalaki na sila. Dapat yung lupa nyo talaga maganda. Yan, see you for the next vlog. Thank you so much guys. Thanks for watching. Abangan nyo yung mga next vlog natin.